Ayan, isang magandang hapon po. Gala tayo. Shh. Gala po tayo dito sa bukid. Maghanap ng mamimerienda yung mga bata. Ayan na po sila. Oh. Inunahan na ako. Ang bilis magsipaglakad. Saan ang punta nyo, She? She? Saan ang punta nyo? Dito, magmemerienda. <laughs> May lakad kayo? Tatalon kayo dyan? Pwede din naman, maliligo muna kayo dyan.
Tignan niyo po.
Tabi! Masagasaan ko. Oo. O, tabi, oh, tabi, tabi, tabi. Magkano po ang mais? May dala kayong money. O, che, che.
Ah, susama-sama mo kami, hindi mo kami.
Kasi hindi mo nilagay sa akin yung sukli. O, dali dun. Balik, mga kawan. <laughs> Ayan po. Kami po yung naghahanap ng mamimerienda. <laughs> Naghahanap ng murang mamimerienda. Balik ang mga kawan. <laughs> Ayan po, namamasyal sa bukid. Naiyak yung baby. Ayan, hanap po tayo. Siya, ang ganda doon, no? Bagong ano, no? Bagong... Eto na lang, She. Ay, teka lang. Teka lang. Hindi pala fish balls eh. Kikiam. Tingin tayo doon. Sorry. Ayan, sige dali. Wala kasi kayong dalang pera. Yan kasi, di kayo <laughs> nagdala ng pang merienda. Naghahanap ng murang merienda, pero mga walang pang merienda. Ayan po, kawawa naman. <laughs> Ang naghahanap ng pangmerienda pero walang pambili <laughs> ng murang pangmerienda. Ay, ayaw niya na nitong pastil. Ah, hanap po tayo ng murang merienda. Dito, Che. Tignan mo, Che. Doon kila kuya kung ano. Oo, may motor. Tawid tayo. Eto, dito kami sa Cafe Fino. Cafe Fino. Cafe Fino. Ano? Dito, tignan natin. Kung ano. Naghanap kami ng murang... Ay, hindi kaya. Hindi kaya ng dala niyong money. <laughs> Balik. Hindi namin kaya. Aray ko, pagkakasyahin po namin yung Kel. Ayun mo na si Seki.
Oh, makasige na
Anong meriendahin natin? Naghahanap po kami ng mayroong murang mamimeriendahan. Parang hindi kakayanin ng budget.
Che, saglit.
Lugaw pansit.
May pansit din po kayo?
Meron.
Che, dito na lang. Magkano po isang order?
25.
Ano yung pansit canton o pansit bihon?
Pansit bato.
Ay, bato. 25. Sige po, apat na order. Ah, magkano siomai?
25 pa isang order.
Ayun po. Yan. Nakakita na po kami. Lumayo pa kami. Doon kami nagparking. Oh. Naghanap kami ng mura. Dito rin naman pala kami babalik. Inisnab pa namin si Kuya. Eh, no, Kuya. Mag-hi ka naman, Kuya, sa vlog ko, Kuya. Baka may gusto kang i-shout out. <laughs> Hello po. <laughs> Oh, dito na kayo, dali.
May milk tea din.
Oh, nakita ko nga po. Kaya lang wag ng milk tea kasi kakamalamig lang nila. Kasya pa ng ayan, tamang-tama yan. Pansit bato, pansit Bicol yan, Kuya, no? She, dito. Biyan mo sila maglaway. Gusto nila punta pa sila dun sa bukid, oh. <laughs> Ayan, yung mga bata ay nagustuhan yung ano. Bali, ilang order nilagay mo na, Kuya?
Ano, sabi niya apat, no?
Tatlo muna. Tapos, ano, dalawang order ng siomai.
Ano? Siomai.
Ako ayoko.
Siomai? Tatlo na lang po niyan. Tapos, order ng siomai dalawa. Magkakabukod yung kuya, ha? O, upo na doon. Upo na kayo doon, dali.
Ayaw.
Ethan!
Ilan siomai ate, dalawa?
Dalawa po na magkabukod ng order.
Kahit naka-wifi, nangyayari ako dun.
Ayan, no, guys. Ang presko, nasa puno kami. Ah, nasa puno, nasa bukid. Ethan!
Ethan!
Ayan, guys. Ang ganda ng paligid. Ang sarap ng ambience dito. Ayan.
Mama Sid, tignan nyo, meron pang work na tubig.
Ayan po, ang ganda, oh.
Sa mga labandera.
Bomba yon. Di na, ay, ano, gripo. Ganda ng paligid namin. O, di ba? Ang sarap kumain. Parang probinsya style, pero nasa probinsya talaga. Ayun, mamaya punta tayo doon. Makikiano tayo doon ng pabo. Yan muna natin. Ayun, guys. Ayan po yung aming masarap na order. Oh. Mura na yung aming order. 25 lang po ang iba per isang ano. Sige, sa gilid na lang po, kuya. Thank you. Ayan. Tapos ano. Kuya, isa pang siomai. Apo.
Ayoko pa.
Ah.
Ayoko pa.
Kaya yung high malakas aircon.
Pansit, sige. Ay, kuya, pansit na lang pa-take out isa.
Pansit na lang? Hindi na siomai.
Hindi na po. Para kay Ian, no, che. Ano, kay kuya mo kaya? Yan po. Kay, che, kuya na. Che, Ethan, bakit tayo? <laughs> Lumalo pang bigyan mo sila.
Tan, bigyan mo nga ta ng ano.
<laughs> Dali, may kalamansi. O, bigyan mo ng siomai.
Nakain. Huwag mong abalahin nakain ng tao.
<laughs>
Ano sa'yo, Sayan? Siomai, pansit? Ano, siomai?
Sumay. Sumay.
Oh, ito bigay mo yan.
Sumayro sa
Ayan po, nakain daw. Huwag daw abalahin. Ikaw, Kel, ayaw mo ng siomay? Masarap yung siomay, Kel. Uy, wait lang.
Tikman mo muna, Kel.
Tikman mo muna.
Ayoko.
Masarap yan.
Tikman mo muna. Hindi ka makakaano.
Ano daw?
Tingnan mo, wala kang merienda.
Sabi ni Russell, sama ka na lang.
O, kain mo.
Para may laman yung tiyan mo. Lili. Ito guys, oh. Ang sarap po ng ating pansit, oh. Yung mga namamasyal sa bukid, dito na po kayo kumain, oh.
Sige na, tikman mo. Ayan, ang sausawan mo yung ano.
For only 25 pesos, may pansit bato na po kayo. Tikman natin, guys.
Tikman mo muna kasi ha.
No.
Ang sarap.
Meron sumay.
Saan nagkalis yun?
Sige, tikman mo yan.
Uy, bakit magkadikit?
Ganyan talaga.
Sarap naman siya. Pansit bato, specialty po ito ng mga Bicolano.
Uy, nagtalsikan.
Panigurado ko Bicolano to si Kuya.
Dapat gagawin mo.
<clears throat> Gawa ng pansit bato.
Hindi. Wala nang sausawan, di ba?
Sarap kayo. Ayun ang aming simpleng merienda. <clears throat> Ang ganda pala sa bukid.
Tapos na pala ito ate, 10 na lang.
Po?
10 na lang yan.
Ay, sige po.
Oo. Ako din na pala, kumain pala yung anak ko.
<clears throat> Ay, sige po. Magkano po lahat amin?
Gusto niyo tatlong 25.
<clears throat>
Ano, limang 25. Oo, siomay eh, lima. Ay, tapos 10. Kuha ko tubig. Hanggang saan kayo niyan? Hanggang pulo. Layo. Stop light ng pulo.
Sarap guys, murang merienda.
125 sa
<clears throat>
Eh, gusto niyo yung tubig, malamig?
Ah,
Malamig na tubig?
ano siya, malamig na tubig?
Ah, hindi na. Malamig.
Malamig? Apo daw. <laughs> Thank you po.
Kung mabilis yan.
<clears throat> Di ba guys, ang simple ng merienda namin. Nakapagala pa.
Ito may hinahabol nila yung
Nakapamasyal. Kasi puro sa bahay lang gawa ng bakasyon. Walang pasok.
hinahabol nila yung unang kwarto nila.
Ayan, sarap ng ating ano.
Iba talaga yung 15 grams na bolo.
Simpleng-simple lang. Yung 200 pesos namin kasya.
Pag naka 15 grams. Yung stock. Dati.
May milk tea din po sila dito.
May ano, angkas pa.
Yung may stop over.
Pansit pala gusto niya ito eh.
13.
<clears throat> Ah, pansit. <clears throat> Gusto mo to siya, pansit oh?
Gapang na yun. Pag ano na yun, 105. Gagapang na yun.
Ate, 135.
Pag may angkas.
Di ba? 135 lang inabot. Ilan kaming dito nagme-merienda. Sarap.
Nung nagsolo ko, 135, pero gumapang po ako 190, 120, 121.
<laughs> Po? Opo, ngayon lang. Madalang kami lumabas, kuya.
May lugaw din dito.
<laughs> Ay, lugaw yun. Nakaano na ako dito. Nung nakaupo.
Dito.
Medyo matagal na.
Nakain na.
Driving.
Kubayad dito kayo. Hindi. Hindi ako merienda yan. Niloloko niya. Kailangan ba Sa'yo na yan.
Yung ga. Di ba? Ang sasarap ng merienda nila, oh. <clears throat> Nagustuhan yung pansit. Pansit bato po kasi ito specialty ng Bicol.
Hindi naman makakaluto na yung pansit nasa bahay.
Bicolano ka kuya ano?
Oo.
Kasi pansit bato.
Bicol ang nanay ko. Yung asawa ko naman Batangas kaya may kaping barako dito.
Ay, oo, kaya ano. Magkano ang kapeng barako sa inyo?
Yung pinakamaliit, 25.
Patikim nga kuya ng pansit Batangas mo.
Ken, bro mo, yung kaping barako.
Barako.
Kape. Ano man size? 25. Yung maliit na pinaka.
Pansit barako. Ano? Ay, pansit barako. Kaping barako. <laughs>
Lang, ano, 8 ounce.
Ah, sige po.
Lalagyan asukal, hindi.
Ah, konting-konti lang po.
Hindi, kahit kayo na lang maglagay.
Ah, sige po, sige.
May ano naman yun.
Ah, sige po. Meron naman pang ano.
Isa lang daw, isa.
Ako lang po mahilig kasi Batanggen yung aking asawa. <laughs>
Ang bago. Hindi na yung ano?
O, di ba? May specialty ng Bicolano, may specialty ng Batanggenyo. <laughs>
Ito, asa na?
Ayan guys, ito muna yung ating merienda. Mamaya ulit yung part 2. Guys, so ang social, ito na yung aking kaping barako. Ay, ala, eh, may Bicolano na, may barako pa, oh. Ayan, di ba, oh.
Ngayon nga, may pera sila.
Kaping barako. Ang aking favorite. Ayan, favorite din ng aking partner. Ayan, kaping barako. Tikman natin ang ating kaping barako. Gusto mo, bunso, kaping barako? Ah, okay lang ba kayo dyan? Masarap ba?
Alam mo sa akin. Para sa akin, nagpapaalam Tinapos, payag ako!
Ala, nalaban yung isa doon. <laughs>
Ay, hindi, di ba tinapos,
Ikaw, Che, ayaw mo na?
Ngayon, nangungulit.
Che, ikaw?
Ngayon, nangungulit at hindi Independence Day.
Di mo type ang kaping, ay, ang ano, pansit ba to? Ito na po, kain na. Inumin muna natin ating napakabangong pansit. Ay, kaping barako.